Hello, mga kainday. So grabe ang init. Kararating ko lang. Galing tayo ng Cainta. Grabe ang init pagmumotor, guys, oh. Hindi talaga pa yung ano, yung ating <laughs> bumalik yung aking kulay kasi laging ano, nabibilad sa init. Ayan, grabe, guys. Ang init, kararating ko lang, guys. Sobrang traffic sa ano, sa Taytay kasi sa Taytay ako dumaan sa may palengke. Grabe, sinarado doon. Nag one way lang daanan doon, naligaw ako. <laughs> Kasi yung alam ko yung lang ano eh, sa Narra pala eh. So, ang hirap kasi malaki yung motor ko, ang hirap iliko-liko, kailangan ko pang bumaba. <laughs> Kailangan ko pang bumaba, tapos iikot ko pa motor ko. <laughs> So, hello, mga kainday, magandang umaga. So ngayon, ayan, pahinga muna. Kasi wala pa ganong customer tayo.